Guys, ayun. Dami ko nilabahan ngayong araw na ito, guys, no? Labahin, labahin. Nakailang salang na ako ngayong araw na ito sa labahan, no? Ang dami namin labahan, guys. Tambak. Para mamaya, pagplantsa ko, dire-diretso yan. Hey, kumusta? Ano? Galing ako sa Bicol. Pag galing ko sa ano, galing ako sa Bicol. Punta ako ng Bicol. Nung ano lang, Linggo. Tingnan mo, itim-itim ko, no? <laughs> Grabe ang init doon. Grabe. Tapos, 17 ng November, biyahe na naman kami. Europe. Doon kami mag-Christmas, New Year. Tambak ang labahan ko, oh. Diyos ko, buong bahay na labahan ko. Ilang araw si Mister na hindi naglaba. Kaya yun, ang labahan ko. Hindi ako magkanda ugaga. Dami, oh. Pang-apat ko na itong salang. Kumusta naman? Kumusta? Ngayon mo lang ako nakita. <laughs> Kasi ayun nga, nagbakasyon tayo. Nagbisita ako dun sa amin. Natagalan ako, imbis na 4 days lang, inabot daw ako ng 11 days. Masarap magtambay dun eh. Maraming kachikahan. <laughs> Kaya nga, ha? Oo. Eh, yun nga, laging busy. Ano na pala yung nag-cleaning mo ng sopa? Kinausap ko si Mister dun eh. Ilang ano lang naman to. Eh, sure kita ngayong ano, Lunes. Oo, yung ilalim. Oo. Kasi pag wala kami dito, wala ako dito, may pupuntang ano, makikituloy muna ng 2 buwan. Wala kami dito 3 months eh.
Gusto ko sana by, ano, next week. Oh, okay, okay. Kasi para maano yung sopa, yung mga kama, kasi nakakahiya naman eh. Foreigner din, titira. Dalawang buwan. Eh, kailangan yung mga damit, inaano ko, kinakahon ko kasi diyan ko sa isang kwarto, isa lang daw siya. Busy pa ako. Ibigay mo lang sa akin pag ano, may time na. Kahit mga bukas. Oo. Oo. Kasi para mapalinisan ko ba yung maliliit lang naman. Hindi naman. Mas, oo. Kasi siyempre, ang amoy, alam mo na, mga bata ko minsan. Malinis naman, kaso mas maganda yung ano, ma-shampoo. Pati carpet, may carpet ako eh. Nag-ano sila ng carpet? Ah, oo. Very good yan. Okay. Okay, okay. Alright. Huwag mo kalimutan, ha? Kasi busy-busy na ako ngayong mga araw na ito. Malapit na magbiyahe. Ha? Ha? 3i. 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 Kaya nga nilalaba ko na yung mga ano kasi ilalagay ko sa kahon. Pagkatapos, yan lang naman siya. Kasi yung isang kwarto, hindi niya gagalawin. Sila. Ano ko tatambak yung mga gamit namin. Kasi dito daw makikituloy. Ayaw na kumuha ng apartment kasi alam mo naman apartment, matagalan. Ginagamit namin to. Dalawang buwan siya rito. British daw. Oo, sa kanya. Sige, kakausapin ko na lang, mag-usap na lang kami. Oo. Ha? Balik ko naman, nandito lang naman ako eh. Anytime naman eh. Di ba kilala mo yun, ano? Kilala. Ganda niya. Oo. Wala namang ano, masyado. Ano lang yan? Pareho tayo naglalaba.
Halaman ko, napatay na, oh. Yung kamatis ko namumunga na, na naglaglag. Super init. Mainit. Ayan guys, tapos na tayo. Simple lang guys ang trabaho.
Nilalabas ko talaga guys yung ano, mga labada ko kasi masarap yan pag matuyo siya. Mabango talaga yung aking amoy. Alam yan, Lola Bells niyo ay talagang metikulosa to guys sa mga bagay-bagay. Kaya, wala naman kasi akong ginagawa dito sa bahay. Ganito lang. Ito talaga yung trabaho ko. Kita nyo yan. Iba yung amoy ng tuwalya kapag nabilad sa araw. Kaya gusto ko talaga sa araw talaga guys bibilad. Bibilad ko pa uli para satisfied talaga si Lola Bells. Yun, di ba? Yun guys, bye na muna. Kwentuhan pa kami ng neighbor ko. <laughs>